Oh, good afternoon. Good afternoon, mga tols and friends. Ara, ara. Nandito ako ngayon, no, sa ilog ng Barusong. Ilog ng Barusong, no? Aywan ko anong ilog 'to. Basta sa Barusong eh. Galing akong Cordova, no, namista. So, dito tayo dumaan ngayon sa ilog ng Cordova to Barusong, no? Cordova to Barusong. Yan. So, ang ilog ngayon, ano, malabo, no? Hindi ko alam kung makakatawid tayo, pero hindi ako tatawid eh, kasi mukhang malalim, no? Doon tayo dadaan, no? Doon tayo dadaan, no, sa tulay na yun, unahan. So, pakita ko sa inyo yung ilog. Yan. Yan yung ilog, no, malabo sa ngayon, no? Doon ako galing, oh. Yan. Yan, Cordova yan doon eh. Tapos pauwi na tayo ng Binaliwan, no? So, diyan tayo dadaan, no? Yan. Yan, diyan ako dadaan. Yan, may tulay na yan, may hanging bridge. Papunta doon sa Barusong, tapos Canabuan to Lanot, lusot sa Nagba, hanggang sa Binaliwan. So, yan yung ilog, oh, ilog ng sa Barusong. Pakita natin sa inyo, ha. Ipakita ko sa inyo ang ilog. Yan yung ilog. Sa ngayon, medyo malabo, no? Malabo ang ilog ngayon, no? Yan. Yan yung ilog.
Yan, pagtawid mo sa kabila, Barosong na yan. Yan, pagtawid mo ng kabila, Barosong. Be, tingnan ko nga kung malalim. Hindi naman ata malalim, eh, oh. Mababaw lang. Ayan, may mga batang namimingwit, oh. So, punta tayo doon na. Let's go. Punta tayo doon sa mga bata. Ano kaya yung mga binibingwit nila man? Namimingwit sila, no? So, puntahan natin. Ano kaya ang kinukuha ng mga yan, no? Ayun, may dumaan na motor, oh. Yan. Ayun pa, oh, yan. Yan, dito tayo dumaan, no? Yan, dito tayo dadaan. Ayun, may motor na naman, oh, yan. Ang daming dumadaan sa ngayon, oh. Na motor. Ay, ano kaya yan, oh? Ano kaya yan to? Ano yan to, tulay?
Oh, overflow.
Ah, overflow yan?
Oh.
Ba't hanggang dyan lang nasira?
Nasira ng baha.
Ah, binahaan to?
Oh.
Waki na yun, waki. Gila.
Okay na dude.
Ayun, may overflow pala dito, no? Ginawa. Kailan pa ito to? Tagal na to?
Oh, tagal na yan.
Mayroon palang ginawa dito, mga tolls and friends, oh. Ang overflow. Tapos hindi ata natuloy, no? Hindi natuloy ito, no? Di ba?
Uy, wala natuloy. Naguba ra. Natuloy yan.
Ha?
Naguba.
Ah, natuloy ito pero nasira ng ano?
Baha.
Ba? Hanggang saan?
Anta na nanda do.
Hanggang doon? Ano, tuloy pala to? Ano, tuloy pala ito tapos hindi na ano, sinira ng baha. Overflow, oh, nasira, no. Anong ginagawa niyo dyan, man?
Wala, ampang-ampang. Bisda.
Ah, akala ko namimingwit kayo. Ay, kanino ano yan? Sa'yo yan? Yan o yung ano. Dito sa'yo to? Ang laki ah. O, shout out ka. May overflow pala dito eh. Shout out to.
Shout out mang ito.
Oh, ikaw. Shout out. Yung daming dumadaan dyan, oh, yan. Yan ay tawag ng hanging bridge, no? Ah, Cordova to Barusong. Yan. Ah, Cordova to Barusong, no? Tapos may overflow.
Kabila do. Dili man gina. Ara chicks do. Dili nakaduro chicks na do.
Waki mo na, waki.
Waki mo na, waki.
Malabo ang tubig dito, no? Yan. Yan, nandun yung ano, Leon, no? Yung bayan ng Leon doon, no? Yan.
Ano palang pangalan ng ilog, Brad?
River.
River, suba ra.
Anong pangalan ng ano, ilog?
Suba.
Hindi, ang pangalan.
Di namin alam.
Pangalan.
Riverbank guro.
Sibalom, Sibalom River ata to eh, no? Ito ata yung Sibalom River, no?
Mo balas si alam nila.
Tama, Sibalom River to.
River, hindi ma river.
Taga diin kamo, aw?
Suba.
Taga diin kamo, aw? Taga diin kamo?
Babaw. Di na ba? Lawa. Oo.
Taga diin kamo?
Babaw.
Babaw man. Cordova?
Oo.
Sibalom River. Ito ata yung Sibalom River, no? Yan.
Mosh, bata ka pa mo siya, sunod lang.
Taga diri kamo to?
Taga-banwa kami to.
Diin, sin-o taga diri? Ang taga diri diin?
Nagaling na motor.
Ha?
Nagaling nga na to.
Ang taga diri, way kamo pod? Taga-banwa kamo?
Sir, picture dayon ga.
Ara siya ang gwapo, taga diri ka? Ne? Taga diri ka, ne? Hindi. Siya o taga Villa, taga Villa ka, no? Hindi.
Villa, apelyido.
Ah, kay apelyido kali. Ikaw to, taga diri. Taga diin ka? Ha?
Tabuk Danao, Vitas, Tabuk Danao.
Tabuk Danao ka. Ini nga river, bala, bal-an mo na, no? Kay daw lapit kamo sa river mo. Ini nga river, oh, pas lusot to mo. Ano nga river ni siya man?
Ano ka, Baris man dyan?
Hindi, ang ano, Oh, Sibalom River.
Amo ni ang Sibalom, no? Ah, tama. Sibalom River, oh.
Sibalom River.
Tama.
Tama.
Gwapa na.
Sibalom.
Gwapa.
Oh, gwapo kaya, oh. Siya gwapo, gwapa. <laughs> Oh. Shout out, oh, shout out, ah.
Shout out.
Shout out dyan, oh.
Shout out kay Ami Breta.
Nice, ara.
Shout out kay Oliver, ginapakita kay nanay mo.
Abaw, ara gali. Namista sila, namista. Tama, ito pala po ay Sibalom River, no? Yan, ang Sibalom River. Lusot yan doon sa bayan, no? Galing ng Sibalom. Kaya nga tinawag itong Sibalom River, galing Sibalom to eh. Dinaanan niya yung Leon, no, na Leon na bayan. Yan.
So hanggang dito na lang aking video, no. Maraming salamat sa aking viewers, subscribers, tolls and friends. Maraming salamat. I salute you all. God bless.